Paano bang magpaalam sa isang taong buong buhay mo ay nasa tabi mo lang? Paano bang tanggapin na bukas sa paggising ko, wala na yung taong sa simula pa lang ay naging gabay ko? Alam kong magaling ako. Pero iba yung feeling kapag meron kang moral support ng tatay mo sa tabi mo, hindi ba?
Bakit? Namimiss mo yung pagsisermon ko sa'yo? <laughs>
Siguro nga. Dad naman eh. Alam mo yon, that's just how I feel kapag nandiyan ka nakatabi kita. Diba? Hindi ko pa rin alam. Pero nakakasiguro ako, tutulungan mo pa rin kami, Papa, na tanggapin ang lahat ng ito. Alam ko na gagabayan mo pa rin kami ni Ubeng mula sa langit. Nangangako ako, Papa, na hindi ako titigil hanggat hindi maparusahan ang mga taong nasa likod ng pagkawala mo. Magbabayad sila. Mahal na, mahal na mahal kita, Papa. Maraming maraming salamat sa lahat.